Pinalaya si Barabas. Si Jesus ay kanyang ipinahagupit at ibinigay sa kanila upang ipako sa krus. Dinala ng mga kawal si Jesus sa pretorio, ang tirahan ng gobernador. Kanilang tinipon ang buong batalyon. Sinuotan nila si Jesus ng isang balabal na purpura. Kumuha sila ng halamang matinik, ginawang korona at ipinutong sa kanya.
Yun po, welcome to Master Ipong T V and uh, nandito po tayo sa ating simbahan at tayo po ay uh, naghihintay na ng ating banal na misa at nagpa-practice na po ang mga kabataan para sa kanilang passion play.
At sila'y tumiyang ng dugay at bumangon sa Sila'y pinaghampas nila ng bago. Sa ulo, pinagluluhad ng talibang maliliit mira.
Yan po, para sa gospel reading.
At matapos pumili, siya'y inalisan nila ng balabal, sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus.
Ngayon pong uh, araw na ito ng Semana Santa sa pagsisimula po ng uh, Linggo ng Palaspas.
Nasa lubong nila ang isang lalaking galing sa bukid, si Simon na taga-Sirene, ama nina Alejandro at Rufo.
So ngayon po ang Linggo ng Palaspas, at simula na po ng mahal na araw, at nandito po tayo sa Dambana ng Ina ng Laging Saklolo, ang Master Ipong T V.
Pilit nilang ipinagpasan sa kanya ang krus ni Jesus, at kanilang dinala si Jesus sa lugar na kung tawagin Golgota, ibig sabihin, Pook ng Bungo.
Yan po. Pa-practice po ang mga kabataan po natin ng uh, Passion Play, ng narration ng uh, Passion ni Jesus.
Binigyan nila siya ng alak na may kahalong mira, hindi niya ininom.
Yan po. Tingnan po natin.
Ipinako siya sa krus at nagsama upang malaman kung alin sa kanyang mga damit ang mapupunta sa bawat isa.
So kung mapapansin nyo po ay nakatakip na ang uh, tabing ng uh, altar at uh, wala na pong mga imahen.
Ikasyam ng umaga nang ipako nila sa krus si Jesus. Sa itaas ng krus, isinulat ang sakdal laban sa kanya, ang hari ng mga Hudyo.
Dito po ay uh, makikita po natin na ang ating pong Panginoon ay talaga pong uh, talaga pong siya ay nagsakripisyo, siya po ay namatay para po sa katubusan ng ating pong mga kasalanan.
Dalawang tulisan ang sabay niyang ipinako sa krus, isa sa kanan niya at isa sa kaliwa. Sa gayo'y natupad ang nasasaad sa kasulatan. Ibinilang siya sa mga salarin.
Yan po, oh.
Nilibak siya ng mga nagdaraan na tamu-tamong nagsabi.
Nakatabing na po ang uh, altar.
At muling magtatayo nito sa loob ng tatlong araw.
Po, maghihintay na po kami ng misa.
Iligtas mo ngayon ang iyong sarili.
Ganda po, ano?
Kinagyahin siya ng mga punong saserdote at ng mga eskriba.
At dito po sa labas makikita nyo po ang uh, mga nagtitinda ng mga palaspas. Konti pa lang po ang mga tao kasi po ay uh, maaga pa.
Iligtas mo ang iyong sarili.
Yan. At dito po sa may gilid ay makikita po natin ang imahe ng pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Yung pong nakasakay po siya sa asno. Ayun po. Oh. Tingnan po natin, lapitan po natin.
Nilibak siya ng mga nagdaraan na tamu-tamong nagsabi.
Habang nagpa-practice po ang mga kabataan.
Hindi ito magigiba ng templo at muling magtatayo nito sa loob ng tatlong araw.
Yan po sila.
Iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Bumaba ka sa krus!
Wala pong mga halaman. Ayan po, oh.
Kinugyahin siya ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at nagsabi sa isa't isa.
Wala pong ayos ang altar at wala pong bulaklak at puro halaman lang at dahon lang po, ano. Dahil po yan ang naayon sa liturhiya. So ayan po yung uh, sinasabi ko pong imahe ni Jesus Ayan po, oh. Siya ay nakasakay sa asno.
Inalipusta din si Jesus ng mga nakapakong kasama niya at nagdilim sa buong lupain mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon. Nang mag-iikatlo ng hapon, si Jesus ay sumigaw, Eloi, Eloi, lema sabachthani, na ang ibig, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
Lama. Oh, Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan?
Narinig ito ng ilan sa mga nakatayo roon at kanilang sinabi,
Ay, natawag niya si Elias.
Pakinggan ninyo! Tinatawag niya si Elias!
May tumakbo at kumuha ng espongha. Ito'y binasa ng ma at pagkatapos ay inilagay sa dulo ng isang tambo at ipinasipsip kay Jesus. Sabi niya,
Tignan nga natin kung darating si Elias upang ibaba siya.
Sumigaw ng malakas si Jesus at nalagutan ng hininga.
Luluhod po ang lahat sa part na yan.
Biglang nawasak sa gitna ang tabing ng templo, mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nakatayo sa harap ng krus ang isang kapitan ng mga kawal at kanyang nakita kung paano Jesus, kaya't sinabi niya,
So ngayon pupuntahan po natin ang uh, mga nagtitinda po ng palaspas dito po sa
Tunay ngang anak ng Diyos ang taong ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
labas ng simbahan. Ayan po, umpisa po sila mag-practice. At uh, maganda po ang narration ng uh, Pasyon ni Jesus. Ano? Napakinggan po natin sa mga readings. Ano? So yun po ang narration na marinig po natin ngayong linggo ng palaspas at sa Biyernes Santo. So ito naman po yung confessionary. Dito po nangungumpisal yung mga tao pagka po siya ay uh, may pari dyan na naghihintay. So ayan. So ayan po, marami pong nagtitinda na po ng palaspas dito sa labas ng simbahan. At tingnan po natin talatakdaan ng mga gawain ngayon pong mga mahal na araw dito po sa simbahan na ito. Ayan po, makikita po natin ang Kwaresma twenty twenty-four dito po sa dambana ng Ina na Laging Saklolo. Ayan po. So, tingnan po natin. Ito po yung mga nagtitinda ng palaspas. Po sila, oh. Nagtitinda po sila ng palaspas. Hihintay ng mga tao magsisimba. Yan po yung Ipong Mobile. Yan po, oh. Marami na pong mga nagtitinda dito. Palaspas. Hanggang sa labas. So, ayan po ang talatakdaan. Ayan, Semana Santa. Ayan po. Na. Hmm. Bineblesa na yung mga Yan, may pampalaspas dito.
Palaspas.
Nagtitinda sila kuya. Yan, ako baka mabasa, malalanta. <laughs> Yun, dadating na yung mga tao.
Bulaklak lang, mahuhulog isa. Ang piraso.
Mababasa yung loob.
At ayan na po ang, uh, marami po nang titinda ng palaspas dito sa labas po ng simbahan. Ano po? Yung po nakita po natin dito po sa harapan ng simbahan. Yung po mga nagtitinda ng mga palaspas. At ikot po muna tayo dito. Yun po, oh, meron po tayong uh, talatakdaan dito. Sa isahin po natin, ayan no. Semana Santa, Parish Lenten Recollection sa March twenty-two. Kahapon po yun. Yan na po. Yan, Biyernes Santo, Huwebes Santo. Yan po yung mga gawain. Sabado Santo. Ayan. Mm-hmm. Ayan po. Subscribe po kayo sa Master Ipong T V. Dito lang po tayo sa Dambana po tayo na ilan lagi sa Lolo. At uh, medyo makulimlim ang panahon at umuulan, umaambon-ambon. Ngayon pong linggo ng palaspas, ngayong araw na ito, Anticipated Mass. Ayan po, dito po tayo sa simbahan, nasa loob na po tayo. Pakaganda po ng simbahan na ito, makaliwalas at malamig ang uh, uh, simbahan na ito. At nagre-ready na po sila sa pagdiriwang po ng misa. Sa ilang sandali nga po ay magkakaroon na naman ng banal na misa. Dadasal po ang mga tao. Konti pa lang po ang mga tao ngayon. Subscribe na po kayo sa Master Ipong T V. Live na live po sa ating Semana Santa twenty twenty-four Lenten Special. God bless!